Mula Charice Pempengco hanggang Jakezyrus. Ang mapait na paglalakbay ng isang boses na bumihag sa mundo. Si Charice Pempengco ay isa sa pinakamagagandang kwento ng tagumpay sa kasaysayan ng O P M. Isang simpleng batang nangangarap mula sa Laguna, na sa murang edad pa lamang ay pinatunayan ng kaya niyang tumayo sa entablado at mangibang bansa dala ang natatangi niyang talento sa pagkanta. Sa kanyang golden voice na bumighani sa buong mundo, itinanghal siya bilang the most talented girl in the world ng kilalang talk show host na si Oprah Winfrey. Nagsimula ang lahat nang sumali si Charice sa mga amateur singing contests para makatulong sa kanyang pamilya. Taong two thousand seven, nang mag-viral ang kanyang video sa YouTube na siyang nagbukas ng pinto para mapansin siya ng international music producer na si David Foster. Mula noon, sunod-sunod ang naging tagumpay ni Charice mula sa guesting sa Ellen DeGeneres Show hanggang sa pagkakaroon ng album na umabot sa Billboard two hundred chart. Isa siya sa iilang Pilipinong nakapag-perform sa mga kilalang entablado sa buong mundo tulad ng Madison Square Garden at nagkaroon pa ng guest role sa sikat na U S series na Glee. Ngunit sa likod ng kinang ng tagumpay, may madilim na bahagi ng kanyang buhay na matagal niyang kinimkim. Taong twenty seventeen, ginulat ni Charice ang publiko nang opisyal niyang ipakilala ang sarili bilang si Jakezyrus. Kasabay ng pagbabago ng kanyang pangalan, unti-unti rin niyang isinantabi ang dating imahe na minahal ng marami. Ang dating Birit Queen na si Charice ay naging simbolo ng isang bagong pagkatao na matagal niyang itinatago sa likod ng entablado. Marami ang nagulat, marami ang humanga, ngunit marami rin ang nalungkot at nadismaya. Ngunit mas matindi pa pala ang bagyong dinadala ni Jake sa kanyang kalooban na hindi nakikita ng publiko. Sa inilabas niyang libro na I Am Jake, isinisiwalat ni Jake ang mga pinagdaanan niyang sakit at hinanakit na nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang puso. Isa sa pinakanakakabiglang rebelasyon sa libro ay ang apang aabusong naranasan niya mula sa kanyang sariling tiyuhin noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Subalit mas masakit pa rito ang aniyay hindi paniniwala ng kanyang ina sa kanyang salaysay. Sa halip na yakapin siya at ipagtanggol, sinabi raw ng kanyang ina nang gumagawa lamang siya ng kwento. Hindi lamang iyon ang naging pighati ni Jake. Inilahad din niya na kahit na siya ang pangunahing kumikita noong kasagsagan ng kanyang kasikatan, hindi niya kailanman na-enjoy ang perang pinaghirapan niya.
Ayon sa kanya, ang lahat ng ari-arian, sasakyan at kayamanan na kanyang naipundar ay nakapangalan sa kanyang ina. Madalas daw ay kinakailangan pa niyang humingi ng permiso para lamang magamit ang mga bagay na siya mismo ang nagtrabaho para mabili. Sa bawat pahina ng kanyang libro, naroon ang isang batang uhaw sa pagmamahal at pag-unawa. Isang batang buong tapang na lumaban para sa kanyang pangarap, ngunit tila hindi kailanman naramdaman ang pagiging malaya sa sariling buhay. Ngunit sa paglalantad ni Jake ng kanyang katotohanan, hindi rin naiwasan ang mga batikos. Maraming netizens ang agad na tumuligsa sa kanyang ina na si Raquel Pempengco na matagal nang nasasangkot sa kontrobersya dahil sa kanilang magulong relasyon. Sa kabila ng kanyang pagsasabi ng katotohanan, may ilan pa ring nagsasabing hindi na dapat inilabas pa ni Jake ang ganitong kwento sa publiko at mas mabuting nanatili na lamang itong pribado. Sa gitna ng pagkalat ng libro, isa lang ang nanatiling matatag sa panig ng kanilang ina. Ang nakababatang kapatid ni Jake na si Carl Pempengco. Sa isang madamdaming Facebook post, ipinagtanggol ni Carl ang kanilang ina at sinabing kahit ano pa ang sinasabi ng mga tao, alam nila ang katotohanan at masaya silang namumuhay ng tahimik at buo ang suporta sa isa't isa. Sa ngayon, patuloy na hinahanap ni Jake ang kapayapaan at kalayaan na matagal na niyang pinapangarap. Bagamat mahapdi ang mga sugat ng kanyang nakaraan, nananatili siyang matatag sa pagyakap sa kanyang bagong pagkatao. Ang kwento ni jakezyrus ay paalala na sa kabila ng kinang ng tagumpay, may mga sugat na hindi nakikita ng mata. Isa rin itong hamon sa bawat isa na mas maging maunawain at mapagmahal sa ating mga mahal sa buhay. Dahil sa dulo, ang pamilya ang dapat na maging kanlungan, hindi ang unang babasag sa ating mga pangarap.